Saan na naman kaya ang ginda? <laughs> Nag-aantay po kami ng bus. Walang laman yung bus. Kami lang. Saan ka? Diyan sa una?
Yeah. Here. Space. Doon ka sa kabila.
Buti nakaabot kami ng isa. Kutsinta na may nyog. Ang sarap nito. Kuha ko nitong Energen. Pangsabaw ko sa kanin. Lagot ako kay mami. Kumuha ako nito. <laughs> Bread pan. Charan! Sitaw, tanging ikaw. <laughs> Kamote. Okra. Pechay. Sardinas.
Lang ang royal.
Uy, huling-huli dito. <laughs> Sabi mo may utang sa bakala.
Sa five kilos na bigas.
Isa lang. Ang bigas ng bayan.
Isa lang. Oh, alin, alin, alin ba? Ito o Maria? Ang Maria ay four point six lang.
Ay, dyan na tayo sa, ano, Royal. Yan ang ating inaano. Baka matigas yung isa eh.
La, ilambot na lambot nga niya, kaya ako nauuyamot.
Ay, ito na po. Ang bigat ah!
Ah, bahala ako.
Bay bawang daw ni Mami. Balik pa ako para sa paminta. Binalikan ko pa to. Ito yung sa kabayan na pinamili, pinamili namin. <laughs> Sinunong ko na. <laughs> ten kilos kasi ang sakit sa kamay.
Dalian mo na at baka puno na ang jeep pagarambida. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Saan kaya nakaparada ang ano, ang jeep?
Ang jeep. <laughs> Ang jeep natin. Ang bigat kasi pagkamay lang kaya sinunong ko na.
Uy, kita mo na ako.
Ang init sa labas. Pawisan na ako paglalakad. Sa paglalakad. Rambutan. Iceberg lettuce. Red apple. Ang lakas na ng aircon dito sa loob pero tagaktak pa rin yung pawis ko. Mangga.
Meron pa naman.
Ampalaya. Talong. Ano, tingnan niyo yung langka. Ang bango-bango niya. Ano kayang variety to? Kulay orange.
Malaysia to.
Langka. Pakwan. Cucumber. Sibuyas. Wangba. Patatas. Indian banana. Kamatis. Luya. <laughs> Galing ni Kuya, oh, 'di ba? Galing mag-chop. Beef boto-boto. Beef laman.
Diyos ko, ang laki-laki ng ulo. Anong gagawin ko dyan?
Tilapia.
Mackerel.
Mackerel.
Maliliit na mackerel.
Puset. Biryani rice. Stir fried chicken. And chicken sixty-five. Salamat po. <laughs>
Tara na.
Bread. <laughs> Chicken. Tissue. Arifai cashew nut cheese flavor, cashew cheese. Cheese. Brother, I will get the mackerel, tuna, tilapia, and squid. Ah. Hello, ang bigat. Ito na siya. <laughs> Pawisan-pawisan ako. Andito na po kami sa bahay. Salamat po sa panonood. Bye!